Hi, Clarinda Santiago. This is Kathryn. And ang sabi ko sa problem mo, feeling ko hindi naman maganda yung ginagawa <laughs> nila sa'yo na parang ginagamit or diba, parang mga user naman, sorry for the term, pero ginagamit ka lang nila pag may exam or may kailangan sila sa'yo. Well, for me, siguro, stop mo muna yun kasi hindi mo rin sila matutulungan, di ba? Hindi rin sila mag-grow as a person, sa mga classmate mo, hindi sila mag-aaral. Magdedepende lang sila sa'yo, lalo na pag may exam. So, para matulungan mo rin sila, wag, mag-no ka. Learn to say no, wag ka matakot sa kanila. And parang unfair naman din sa kanya yun, <laughs> di ba? Ikaw mag-aaral, tapos marami magbe-benefit, eh, ikaw naman yung nag-aral. So, ayun, i-handle mo na lang kung paano sila i-handle and maghanap ka ng ibang <laughs> friends. Ibang, hindi naman sinasabi ko na layuan mo sila, pero feeling ko mas marami pang friends like me, pwede mo ako <laughs> i-friend sa'yo na, yan, choose your right friends.